Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong December 29, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, 12 pa rin tayo dito. 29 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 2 is 3. 2 plus 9 is 11. 2 plus 4 is 6. Ayan, ganun pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 11 is 14. At 11 plus 6 is 17. At sa bandang baba din po, 14 plus 17 is 31. Ayan mga idol, meron tayong 31 at yung kapares niyang numero dito naman po. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. 3 plus 11 plus 6 is 20. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 20. At pwedeng-pwede na po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 31, 20 or 20, 31. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na rin po yan. At yan, 2 digits din po sila, 20 at 31. Kaya isisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. Unahin po natin isimplify ang 20. 2 plus 0 is 2. At dito sa 31, 3 plus 1 is 4. At yan po ang ating isusumada, 2 at 4. Unahin po natin isumada ang 2, kunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 1 is 2. 2 plus 1 is 20, sorry, 20. 2 plus 0 is 2. Sorry po, nagkamali tayo dyan. Pwede rin dyan ng 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin ng 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11 at 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At isunod naman natin ang 4. Dito sa 4, kunin muna natin yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Pwede rin ng 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin dyan ng 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At 22. Ayan mga idol. Yan po ang ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong December 29. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 4, 31, 40, 13, at 22. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Rumble lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, at para naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang 13, 13 and 13 and 29. Then 4, 4 and 11, 4 and 11, 38, 38 and 22. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada para po ngayong December 29. Ayan, meron tayong 13-29, ayan, 4-11 at 38-22. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng-pwede rin po natin matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon dito. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 29, 2024. Maraming maraming salamat po.